Pre, nabanggit mo yung may contestant na Hapon, no?
Ah, ah, ah.
Hindi mo ba alam eh, yung mga Hapon na yan eh, paboritong laro niyan yung Jai-Alai?
Ay, alay.
Oo.
Ah, oo, Jai-Alai.
Ano yun, yung ganun?
Hindi, yun yung ano, yun yung may tako.
Hindi, yung high...
Jai-Alai.
Hindi.
Ay,
Yung ano, yung ginaganon.
Paano, paano, paano?
Ginaganon, no.
Ah, uppercut.
kala ko kanta yun.
Yung, yung ano, ginaganon.
Kala ko kanta yun.
Ayun.
Hindi.
Di ba?
Jai alay!
Ay, alay.
Hindi yan, yung ano.
Ay, alay.
Jai alay!
Sabi mo nga, naman kanta eh, laro eh.
Jai-Alai.
Yan pre, yung Jai-Alai na yan kasi. Pwede yan laruin ng dalawang tao, apat. Yung bola na maliit.
Parang pan-tennis.
Oo, parang ganon. Tapos igaganon, ta uh, tatalbog sa pader, tapos sasaluin ng kalaban. Yun yun.
Saan ba galing yung bansag na Jai-Alai na yan? Ba't naging Jai-Alai ang tawag niya?
Japon.
Bakit, bakit nga ay alay tawag doon?
Ba- paano mo naman nalaman sa Hapon?
Ay, alay. Layo, hindi mo naman ano.
Ah, ganito kasi yan.
Hindi, ano, basketball, ba?
Hindi, ganito kasi yan.
May,
Ay, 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 ay,
Ganito yan. Ngayon, naglalaro yung naglalaro yung Hapon. Ngayon, may pinadalang Pilipinong espiya. Di dumating doon. Naglalaro eh.
ay.
Kalaban Chinese.
Yan!
Kalaban Chinese nung Hapon. Kaya ito si Pinoy, nakasilip. Tinitingnan, naglalaro sila eh.
Kasi espiya nga eh, di ba?
Oo, naglalaro sila. Di ngayon, ang unang tumira, yung Hapon. Sabi nung Hapon.
Oh, puta, baka tamaan ako ah.
Oh, one twenty, one hundred twenty miles to eh.
Pa- parang bulitas yan.
Oo, bumelo. Ay!
Ay, ay,
Wow! Bilis!
Tulis.
paano, paano, paano? Paano yun?
Talbugan yung bola nun.
Oo.
Ganun nung Hapon, no? Ay! Napagano pa.
Eh, ganun ganun yun.
Bilis! Oo, ang bilis! Eh,
Ah.
Ay, ay,
ito ngayon si Chinese. Siya sasalo eh.
Oh.
Ay, ang bilis, one hundred twenty nga eh. Training eh. Ito si Chinese. Wala, tumama na sa pader. Bang! Bumalik! <laughs> Buwelo na si Chinese, oh.
Abangan na, abangan na.
Kaya na, eto na, ang ganda ng pwesto eh. Pag ganun niya, sumala ngayon.
Oh no!
Tumama ngayon sa mukha.
ayo.
Bang! Pag ganun yun, ay! Eh, ito ngayon si Pinoy. Ay, alay! Takbo!
Yung pala, yung pala,
Ay, alay yun, alay yun eh.
Oh.
kaya, kaya pala naging Jai-Alai.
Ay! Alay! Chinese eh. Marunong Tagalog.
Magaling.